So, man itong gawas. Hasta na yung kakuha na, guys. Oh, bagnot na kay dire. Dire oh. Hasta na yung kabagnota. Kailangan na siya limpyuhanan kay murag puy na gyud tagbitin dire, guys. Murag mamuyo na yung mga bitin din sa atong gilid. Bahala ka diha. Dali na dire. Dali na ba? Ngano mo na man yung kadara ng babaw? Dali na. Oh, tora. Alas 5 na. Alas 5 na sa hapon. Ingon na ani pa atong kuan. So, unya, mga 5:30 siguro, mga 6. Dayon na na siya kilom-kilom. Ah, Bukid's life. Hello guys, good morning. Actually, nagsugod akong kaon. So, ano yun, magstorya ta sa ato ang ano, so ting sahod naman yun, guys, no. Nagano naman si ano karong 26 ang sweldo or 21. So, thank you sulod sa isa ka tuig, murag nakasweldo tag kaduha. Kaduha pa ni ron. Oh, pasalamat lang ko kay bisag dili ko updated everyday naga-upload. Nakita gyapon ang atong mga previous nga video. Nindot yun ang na. Importante yun ang thumbnail, no? Ano din ang mga titles, kailangan searchable yun siya, no, para dali ra maano sa mga naga-search. Nindot yun na searchable para maano pod ang ato ang video. Paksiw na akong gi prito. Nga. After mga ang paksiw, butangan ako mga talong, okra. Kani oh. Dili ko nagakaon og okra, pero pag once na ang luto niya is kanang suka, kaon ko. Dili ko danlugan.
Well, I know what King Arthur would say. Then we must go to ye old library tea shop.
How is the library tea shop full? We just built it.
Mukhang ko na basta depende sa pagkaluto lang.
The charger. Oh,
Pero ibutang og mga like sabaw, mga ano-ano dili. Paksiw og kanang
the library
ano lang yun. Paksiw nimo siya. Makaon ako.
About King Potter. His stories always smell like adventure. <laughs> King Potter and the Dragon Thrill, King Potter and the Magic Sawhorse. Oh no, bad news, guys. We've already read all of
Wala pa may kaabri, guys, sa tindahan. Abri meron.
Usually, yes.
Man magkaon.
There's not a book here we haven't read.
Oh, it's okay, Pups. I can cover that. You see, I just put in an order for a bunch of new King Potter books. Really? Yeah, we're even getting the latest book in the series.
Ang mga bata di pa gusto mo atong tindahan.
Tunnels.
Engganyo pas TV.
Wow! Potter loves treasure.
Ma, si Mama, ma, nagsunog lang si Mama, ma. Guys, si Mama kay nagsunog daghan kay lamok. Pero guys, dili lang ni sa tulo kay napud mo palit. Si Mama kay daghan ingon daw dahil nagputulo kay daghan daw lamok. Ay, yung tatao, guys, manguli na sila.
Maayong hapon, guys. Sumingaw-mingaw atong ano. Mingaw-mingaw siya. And mag alas 5 na dire. Mag alas 5 na sa hapon. So nagsunog-sunog sa ta dire kay basta yun aning orasa, kuan na. Naglamok. Bagnot na kayo mong tindahan. Wa pa may kapalimpyo. Ambot asa naman tong mang ano eh. Asa naman tong manglimpyo hay. Nang manglampisa ay ba?
Ayo. Di ko man kaabot.
So inaot na karon ano no. Karon nga bulana mo kusog-kusog na atong tindahan. So medyo pila pud ta ka ano pud na hinay-hinay, sakto-sakto lang pud yun ang ato ang halin. Dako kayong tabang og kanang everyday na untay ka ng halin kay para maka suga kod tag ano, suga kod ta sa atong mga panginahanglanon.
Ikot ko sa bangko. Ah, mapalit og bangko.
<laughs>
So, what you do think? Ready? Go!
So ingon ani gyud ni sa bukid. Kabalo man gyud ta na walay mga silingan, walay mga balay-balay diri, guys. So nagsalig lang gyud ta diri sa maong customer. So mana kung naay customer ang resort, kailangan open gyud ta. Ito ara naglisod na siya. Baba dira. Sige. So manggug ka eh. Dali.
Yung! Bangko!